So, hello mga langga, good evening. Kumusta kayong lahat? So, mag-isa ko dito sa bahay. Ayan. Paakyat ako sa may third floor. Ayan yung labahan ko. Hindi ko pa na ano, hindi ko pa nakuha dahil dyan ko siya sinampay. Dahil kahapon is puno yung aming sampayan. So, naglaba na naman ako ng bedsheet. So, ayan. May 15 ano pa siya. 15 minutes pa siya, guys. Ayan. So, ayan. Umiikot pa siya. Akala ko ano na. Kasi kanina ko pa yan sinalang. So, meron pa dito. Di pa din matapos-tapos. So, nung isang nakaraan linggo, guys, is nakatambak yan dyan lahat, guys, yung mga labahan namin na lahat is bedsheet. So, yung mga punda is tuwing pinapalitan ko yung bedsheet ng aking amo sa kwarto niya is nilalabahan ko dahil hindi naman mabigat. So, dahil dalawang yung washing machine ng amo ko is ito yung ginagamit lang namin para sa mga bedsheet, para sa mga mabibigat. Ayan, nabubulol na ako. Tapos yung doon sa isang ano, sa isang CR din, yun yung ginagamit ko na washing machine para sa mga damit namin, ganon, para sa mga hindi mabibigat. Ayan. So, ito guys, ito yung mga natapos ko. Ayan. Pasensya na kayo guys dahil makalat pa. Hindi ko pa siya naayos, hindi ko pa nalagyan sa mga lalagyanan niya. Dahil ito yung mga cover ng aking amo is kanya-kanya talaga sila may lalagyanan. Tapos, ilagay ko na dyan sa loob ng yung mga ano nila, terno-terno na yung mga punda nila, ganun. Para pag palitan ko yung cover kama ng aking amo is hindi na ako mahihirapan na i-ano ko pa, hanapin ko pa yung mga punda. Ayan. Ayan niya guys. Ayan, tapos na yan guys. Malinis na yan. So, ayan, marami na rin ako nalabhan. Natambakan kami guys ng labahan ng mga bedsheet dahil sabi ng aking amo is wag ko na daw labhan dahil ipa-laundry niya sa labas. O, ilan buwan na yan siya guys dyan. Di lang linggo, buwan na. Nakatambak pa rin. So, yung mga puti guys is meron. Iba na yung kulay, may mga ano na siya, itim-itim na siya. Kaya nilabhan ko. Yung mga puti nilagyan ko na ano, ng Zonrox <laughs> kahapon. Kaya ayun, ayan. Maganda na yung kulay niya ulit guys. Ayan, binabad ko yan sa Zonrox guys. Ayan, puting-puti na yan. Ayan. Hindi ko pa nakuha, hindi ko pa natupi. So, bukas ng umaga is lahat yung mga bedsheet is ilagay ko na sa lalagyanan. Iterno ko na yung sa ano. Iterno ko na sa yung mga punda nila. So, yan ang dilim. Pupunta muna tayo sa baba.
So, mag-isa lang ako dito sa bahay, guys. Kapag mag-isa ko dito sa bahay, minsan nagguni-guni <laughs> talaga ako. Minsan naririnig ko parang may tinatawag yung pangalan ko sa taas kapag nandun ako sa baba. Pero palagi talaga ako, guys, kapag mag-isa lang ako dito, guys, hindi ako tumatambay sa kwarto ko. Doon ako tumatambay sa baba. Sa kusina ako tumatambay. So, wala dito yung aking amo. Aalis sana kami kanina, guys. Kaso lang, naka-uniform na ako eh. Dahil sabi ng aking amo is, pupunta doon kami sa kapatid niya. So, nagme-makeup ng aking amo. Tapos yung dalawang bata nakabihis na. Eh, nag-doorbell yung dating amo kong lalaki. Hiniram niya yung dalawang bata dahil di ba nga hiwalay yung amo kong babae at saka yung amo kong lalaki. So, hiniram niya yung dalawang bata. Kaya ayun, di na ako sumama. Yung amo ko na lang babae ang lumabas. Dahil hindi ako sumama. Dahil kapag sasama ako sa amo kong babae, pag uwi yung dalawang alaga ko, pag ihatid yung dalawang alaga ko yung tatay nila is walang tao dito sa bahay. Yan, nabubulol ako, guys. Yun, guys, dito ako palagi, <laughs> guys, tumatambay. Ayan, sa hagdanan. Tapos, ayun, kusina na yan dyan. Ayan. Ayan. Kusina na yun dyan. Dito talaga ako palagi, ano. Minsan humihiga na lang ako dito sa hagdanan. Dahil mamaya pa yan, uuwi yung dalawang alaga ko. 11 or 12 pa yan ihatid ng tatay nila dito sa bahay. So, yung amo ko din babae is wala yung address, guys. Kahit anong oras niya yun gustong umuwi. So, ayun lang, guys, for today's video, guys. Ingat kayo palagi. God bless!